Hi po, ang ganda ng panahon ngayon. Sakto day off ko. Nagyaya si Mr. Niyaya ko din talaga siya na mag-grocery sa gagamitin namin na nalalapit na birthday ni Junakis. At saka mamimili din kami ng mga sweet candies ba nga dadalhin ni Junakis sa school niya para bigyan niya yung mga kaklasmate niya. So 45 minutes yung driving namin, guys. So habang si Mr. nagda-drive, ako ay kakain lang ng Haribo. So kasi nga sobrang ganda ng panahon ngayon. Kaya nga niyaya ko talaga si Mr. na mag-grocery sa ito yung time ko ngayon kasi hindi ko na alam kailan yung day off ko. So ayan guys, nandito na kami. And then nakapark na si Mr. So ito, dyan kami papasok sa Action. Kasi nga, sabi ni Mr., bagong bukas daw to na store. So may branch daw to sa ibang lugar. So dito sa amin, 40 minutes lang ang layo niya. So ito yung pinuntahan namin at saka gusto kong puntahan kasi nakapunta na si Mr. sa ibang branch nila. Tapos sabi ni Mr., pag day off daw nako, dalhon ko niya dito. So ayan guys, nag-ikot-ikot muna ako, tingin-tingin kung anong makita. Itong store na to guys, talagang maganda dito mamimili dahil nga hindi mabigat sa bulsa natin. Kung mamimili ta kasi yung price is tama lang. So pumunta agad ako dito sa baking kuan nila ba, lag displayhan kasi nga may hinahanap ako. Pero wala naman dito yung hinanap ko. Pero itong loaf pan, mayroon ako niyan dalawang piraso. So hindi na lang ako bibili. Tapos dito sa dekorasyon sa mga kahoy, kung mahilig kayo sa mga DIY, DIY kahoy motif, so dito kayo pupunta yon, marami kayong pagpilian. And then pagkatapos doon, dito naman ako sa pampapaganda. Alam mo naman, mahilig tayo magpaganda. Tapos murang-mura lang siya guys, hindi mabigat ang presyo ba. So dito pwede kang mamimili ng mga pangpakikay kung mahilig ka sa mga kikay-kikay. And then pagkatapos dyan, sabi ko kay mister, wala naman akong bibilhin. Tingin-tingin lang ako kung may makita niya. Wala man akong makita na gustuhan ko. So ito siya guys, itong pang lugo, charis, yung pang massage ba sa mukha. Mayroon na akong nabili nito. So ang dati ko nabili is kani ang green. So alam niyo naman walang pink dati. So hindi ako bumili na lang ako ng green. Pero mga mayroong pink nakita ko, pero hindi na lang din ako bumili. Pero maganda to guys, kami i-massage sa mukha kasi malamig yung bato, yung stone ba. And then pagkatapos, dito na ako pumunta sa section sa mga chocolate, chocolate. So, unang tumingin ko talaga dito sa Twix kasi napakalaki ng chocolate na to. At saka ibang chocolate nga malalaki din, di ba? Yung Lion o Leon or Mars or Snickers. Lahat sila, guys, malalaki. So, tapos yung price nila okay din. So, kung mahilig ka magpapadala ng mga balikbayan, dito kayo pupunta. Maraming maraming mga chocolate na pwede nyong pagpilian. And then pagkatapos, ayan, tingnan nyo nga yung Toblerone. Napakalaki ng Toblerone. Kung mahilig kayo sa Toblerone, may malaki, may maliit din sila. And then pagkatapos dyan, ang gusto ko talaga is celebration. Wala man sila celebration na gamay. Dako man. Di man ako kaya ubuson. Charis. So, ayan guys, pwede kayong mamili dito ng pwede nyong ipadala pambalikbayan. And then pagkatapos dyan, katabi lang sa chocolate yung muffins, yung mga cookies ba. So, kung mahilig kayo sa medyo tamis-tamis na mga muffins, ayan o, napakarami nilang binibenta. Pwede yan pangkape ba, charis. So, ay pagkatapos dyan, ayan, dito naman ako sa Oreo, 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 bahala na mo. Tapos, kasi favorite ko to yung yellow. Gustong gusto ko to yung yellow siya. So, tama lang din ang price niya, hindi siya mabigat sa bulsa. And then, ayan, dito na ako sa section sa mga pang-birthday. So, marami kayong pagpilian. So, naghahanap ako ng kuan ba kani ang lagayan sa mga giveaways nga 10 ang laman. Dahil nga si Junakis may 10 kaibigan na imbitahan. Tapos kailangan sila nang bigyan ng giveaway. So ayan, kay gusto kong ilagay sa plastic or sa paper bag ba para presentation ba maganda. So ayan, nakapili na ako. And then pagkatapos, nagbayad na kami sa cashier. Maraming tao, guys, medyo mahaba-haba ang pila pero okay na din. And then pagkatapos namin magbayad sa cashier, siyempre, ilagay yung mga pinamimili sa sasakyan at uuwi na kami. So habang pauwi na kami, nagda-drive si Mister dahil itong panahon na to, ito ang umpisa ng raps, itong dilaw ba nga mga bulaklak. So kung magdadaan kayo sa mga autobahn or sa mga highway o saan-saan ditong mga kalsada, makikita nyo talaga itong mga dilaw kasi ito yung panahon nila ngayon. So, napakaganda talaga habang nagda-drive ka sa mga gilid-gilid, dilaw. At alam nyo ba, itong dilaw, pagkatapos nito harvestin sila, and then pagkatapos i-harvest, gawing mantika. So, kung sa tanim pa sila, ang pangalan nila, raps. Pag ihimuon ng mantika, so oil. So, pinagsama ang raps oil. Charis. Ano ko lang yan. Yan lang yung ano ko. Kasi nga raps oils. Tapos guys, ayan. Maganda to siya gamitin. Ginagamit ko to sa pagbe-bake or pagpiprito. So, salamat sa panonood.